Sa libingan nga nitong si Jessica, dito ay magkikita-kita si Manuel at ang kanyang mga anak, kung saan galit na galit nga itong si Hazel matapos nga masaksihan na makita nga ni Manuel ang kanyang mga anak. Nagyayakapan na nga ito sa harapan nila. Subalit walang nagawa si Hazel, lalong-lalo na at inawat siya ng kanyang kaibigan at sinabihang kahit ano man ang mangyari, anak pa rin ni Manuel ang mga yun. Dugo at laman niya ang mga yun, kaya hindi maaaring pagbabawalan niya ito sapagkat may karapatan ito bilang mga anak ni Manuel. Hindi niya maipagkakaila na dugo't laman niya ito. Ayon nga sa kanya, kahit saan mang korte sila magkita, may karapatan ng mga ito at malaki ang laban laban sa kanya. Hindi matanggap ni Hazel ang bagay na iyon. Hindi niya hahayaan na may kahati siya sa pagmamahal ni Manuel, kaya nakaisip siya ng paraan. Ayon sa kanya, matapos lamang ang kanilang pagluluksa dito kay Jessica, pinagplanuhan na niya na babalik na nga sa Canada nang sa ganun ay hindi na siya gagambalain ng pamilya ni Felma. Samantala, nakausap nga ng tuluyan ni Manuel ang kanyang mga anak at humingi siya ng tawad. Hindi rin maiwasan na sumbatan nga itong si Manuel ng kanyang mga anak. Matapos nga kasing mangako ito na gagawin ng lahat para magkasama na nga sila at mabuo ang kanilang pamilya. Ngunit tila hindi na naman matutupad ang kanyang pangako. Malungkot ang mukha ni Manuel, halos hindi nga ay mahitsura. Dahil alam niya na nasaktan na naman niya ang kanyang mga anak, subalit wala siyang option. Ayon sa kanya ay aayusin lang naman niya ang lahat at pinagdadasal din niya sa Diyos na sana matupad din ang hiling niya na magbuo nga silang magpamilya. Sinabihan naman agad siya nitong si Colleen na kung tinatakot siya nitong si Hazel na magpapakamatay siya ay dapat hindi niya ito papansinin sapagkat alam nila na mahal na mahal ni Hazel ang kanyang kasala, ang kanyang sarili sapagkat napakamakasarili nito. Lilipas ang mga araw, subalit tila baga ang kaluluwa ni Jessica ay hindi pa rin matatahimik. Alam niya kasi na magulo ang pamilya niya, maging ang pamilya niya sa kabila. Kaya naman ito ay magpaparamdam sa pamamagitan ng panaginip nga ni Manuel kung saan humihingi nga ito ng sorry sa kanya at sa kanyang, maging sa kanyang mami, hinihingi niya ng tawad. Kaya naman dito ay nagulantang siya at nagising. At di niya maiwasan na sumbatan nga itong si Hazel kung bakit ganoon ang sinabi sa kanya ni Jessica. Ano bang kasalanan na ginawa nilang dalawa pagdating sa kanya? Subalit kahit ano man ang mangyari ay hindi aamin itong si Hazel, lalong-lalo na at hindi ito pabor sa kanya. Kaya naman lilibangin lamang niya itong si Manuel. Ngunit si Manuel ay hindi mapakali sapagkat hindi naman basta-basta nananaginip ng ganoon kung walang kahulugan. Kaya naman sa isang tulong mula sa kaibigan ang kanyang hinihiling, kung saan isang psychic nga para malaman kung ano talaga ang totoong nangyari, anong lihim ang tinatago ni Hazel, maging ng kanyang anak na si Jessica na pumanaw na lamang ito ay hindi pa niya alam.